Komento ni Jackie Lou Blanco sa post ni Mavy Legaspi, nagdulot ng issue noong Setyembre dalawa, dalawang libo at dalawampu't apat, nag-iwan ng komento si Jackie Lou Blanco sa Instagram photo na ipinost ng aktor na si Mavy Legaspi, na kamakailan ay naging tampok sa mga fans at netizens. Sa larawan, makikita ang malaking pagbabago sa timbang ni Mavy na may caption na “Been doing just fine.” Nagkomento si Jackie Lou, “Mas gwapo ka na. Looking great. Keep it up." Bakit nga ba nagdulot ng ganitong reaksyon ang komento ni Jackie Lou? Habang ang komento ni Jackie Lou ay inilaan upang magbigay ng papuri, may ilang netizens na nag-interpret nito ng iba at ipinapalagay na ito ay isang paghahambing sa pagitan ni Mavy at Kobe Paras. Ang paghahambing ay tila lumitaw dahil sa nakaraang relasyon nina Mavy at Kyline Alcantara, at ang kasalukuyang spekulasyon tungkol sa rumored na relasyon nina Kobe at Kyline. Ano kaya ang tunay na ibig sabihin ni Jackie Lou sa kanyang komento, at bakit ito nagdulot ng kontrobersya? Ang Kapuso actress-comedian na si Charize Solomon ay nagpahayag din ng paghanga sa pagbabago ni Mavy, na nag-highlight sa positibong feedback na natanggap niya. Gayunpaman, ang komento ni Jackie Lou na sinabing mas gwapo si Mavy ay nagdulot ng magkakaibang reaksyon online. May mga tao na nakaramdam na ang kanyang papuri ay hindi sinasadyang inihahambing si Mavy kay Kobe, na mayroon ding sariling taga-subaybay. Paano nakakaapekto ang mga ganitong paghahambing sa pangkalahatang opinyon ng publiko? May isang netizen na nagkomento, at Jackie Lou Blanco more masculine naman yung isa hehe, na nagmumungkahi na si Kobe ay may ibang uri ng apela. Ang isa namang komento ay nagsabi, mas gwapo naman si Kobe Elayo lakas ng apil, na nagpapahiwatig na si Kobe ay mas kaakit-akit para sa iba. Nagdulot ito ng karagdagang diskusyon tungkol sa kung paano ikinukumpara ang mga pampublikong figura sa media. Ano kaya ang epekto ng mga ganitong paghahambing sa pananaw ng publiko? Sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag si Jackie Lou Blanco ukol sa isyung ito. Ang kakulangan ng paglilinaw ay nagdulot ng patuloy na debate sa mga fans at followers. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita kung paano ang mga simpleng pahayag ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto sa mundo ng social media. Ano kaya ang sasabihin ni Jackie Lou kung siya ay magbibigay ng direktang pahayag tungkol dito?